So, hello mga lang. So, before duty no, naa mi diri sa farm. So, um, oni mga palangga, ipapakita ko, ipakita na ko sa inyo nganong magtagalog palaka mga kaani. Ay, ipakita na ko sa inyo. Um, gamay, uh, mga babies pa ni diri mga pangga. Hala, mga bag-ong nanganak. So, mauni ang bako. Hi, babies. Hala, bagong mga anak, mga pangga. Ang uban kay mga nakay pa. Hi! Hi! Hala, bagong anak. Hi! Ay! <laughs> Run. Oh, mga nakay pa ang uban, guys. Tapos, dili pa ni mauno, napay daghan kayo nga baka bisag asa nila gibutang, no. So kanin diri kay mga bag-o ning nanganak or mga nakay. Hi! Mama! Look at that. Look at that. Pagkapagmoy, oh. Over there. So, dili pa ni mao ang mga nakay lang ni ug ang bag-ong mga nanganak, no. So, look ito, guys. Hi! <laughs> Hi, come here. Come here. So, nindot kay view. So, yes. Ang mga nakay na na ug ang mga, like I said. Ay, balik-balik man tayo. So, <laughs> so,
So mao na to mga palangga, nagkuyog baboy na ko sa akong bana before ta mo duty no, kay para dili lang ta pirmi matog ani og duty largo. So mao to mga palangga, ni anhi mi sa farm, then ipakita nako ang view sa inyong grabe kanay sa view diri mga palangga og kadaghan sa baka.
so, daghan kay sila baka, no. So, um, naara mi dire, um, wala pa man ko'y duty pero taud-taud mo duty na ko. Tapos naa lang mi buhat. Tapos karon pa ko nakakita nga daghan kayong baka diri nga bagong mga baby, bagong mga anak, no. So, ang uban mga nakay pa. So mao ni sila ang mga nakay. Uh, kana tapos kani mga nanganak na siguro kay daghan yung mga baby gamay. Tapos na pay mga pusod. So yes, um like I said, um yang mama papa na ay like kinintos kabuok nga wala pa nilabot sa mga anak. So kita lang sa for now guys, tugnaw na ko, tugnaw, bye. So karon pa ko nangutana mga palangga if unsa if unsa ni siya. Daghan man kaayo, no. So nangutana ko ni Josawa, minerals daw ni silbi vitamin sa mga baka. Amot gahi siya. <laughs> So amot kamay siguro ni siya. Di ta na guys. Kama amot. Dira ning ugly. Gahi. Ay.
So daghan kaayo. So para na siya sa baka, no? Sa mga baka, no? Daghan kaayo. And no, wala pa ang kaning porti pang daghanag baka na mga guys. Uh, to dito, to dito, bisag asa. So mao ra to. Um
Data approved by Joe dot com. U S Cellular Prepaid.
So, tan-aw na to siya mga palangga eh.
All pre-
<laughs> Ma, kuan ba na niya? Masulod ba na niya? Ang, unsa man na eh? Oh, finally, he got it. <laughs> Okay, he got it. Goods. <laughs> Okay, goods na. So, tara guys. Kay nag-drive na si. So, tara siya dito. Um, ato man siya sundon mga palangga. So, let's go! Oh, nice kaayo ang view. And yes, we are driving. Ato tan-aw if naa bay baka. Ay, naay baka dito. Tara, makita ninyo mga baka. Tis, naa pa daghan nga baka mga palangga. More than that. Oh, over there. See, di mo kaayo ko makakita mga guys. Oh. Naalin mga palangga. Naa na man gud iyahang papa. Gikan sa Florida. So, naabot na iyang papa gikan sa Florida, no? So, tanawa ang mga baka, guys. Ah, uh, dili pa na sila mao. Daghan. So, mauna to mga guys. Daghan kaayo baka. So, kuyugi ko ninyo. Um, nawagtang na ako sa... So, naa na say more baka there. Um, dito, daghan pa jud kaayo guys. So, naa ta sa farm, no? So, um, yeah, guys, baka. Daghan kay baka. Ay! <laughs>
Daghan king baka diring da. Kuyugi ko ninyo. Ah, mag-drive ta diri sa farm. <laughs> So tara, ilhapon gyud na guys. Nabigyan dito, oh, daghan kay baka tapos naay daghang pond. So, ay, more baka over there. So yes, ingon ana ka. Um, dili pa gyud na sila mao <laughs> guys. Naa pa gyud mas daghan pa gyud oh, daghan pa gyud baby dito na baka oh, no. So yes. So kaning yuta nga imong makita diri mga palangga, pulos ni sa iyahang mama ug papa. More baka over there. Oh. Okay. Ah, dili na makita guys. Oh. Ooh. Over there na ay pen. And yes mga guys, so mao ni daghan kay baka no. So that's it. <laughs> This is so cool. So we are just driving. So this is just so cool, guys. Um, we're just driving here. Oh, maybe this is the one that we need to fix. So that one, that letter, um, makita ba? Oh, kana siya brown, guys. Basin mo na. Ah, unsay nahitabo diring dapita? Ha? Tara, mag-park na ta guys. Tapos atong tan-awon if unsa ang nahitabo diring dapita. Unsa may nahitabo na niyo? Oh my God. So mga palangga, shout out dai ta kadali ni Milyonaryang Pobre, ni Hazel Lanchat, at sa Presbitero family mga palangga diha sa taga Sugod. So shout out ninyo nga tanan no, sa tanan akong kaparyentihan ug shout out sa tanan nako nga mga followers diha. Ilabi na katong mga solid shout out mga palangga. So, mao to mga palangga, diring dapita mga palangga, kulba kayo kuno kay mo isa na siya, pero kabalo mo mga palangga kay ay, Ay na. <laughs> Oh my God, bisag nagtan-aw ra ko mga palangga karon sa menu, gikulbaan po kog apil. <laughs> Kay ngano mga langga no, grabe ka bugat ana niya mga langga no, kung matumba na siya sus simbako palayo ba. Pisat gyud mga palangga, kay ngano mga palangga, grabe gyud kabugat ana niya. Kung kabalo lang mo bali usa na siya ka dikargahang bugata nga wala gyud ang usa ana niya kabungbong mga langga, kay grabe kabugat ang usa ka ang duha ka tawo dili makadaog, so sa usa lang na siya kabungbong. So ingon ano siya. <laughs> So mauna na akong dagway diya mga palangga nga grabe ka kulba no.
Once again, this is Lakwatserang Cebuana. Please follow, like, and share.
But anyway, salamat sa Ginoo kay safe rami.
Thank you for watching mga palangga. I love you!